Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po.
<laughs>
<laughs> Magandang, magandang, magandang Thriving Thursday po sa inyo lang mga kaagapay. Alam niyo naman po, as we begin the day, just to make you smile, is already something that we love to do. And also to stir up tayo sa ating mga, basta always have a positive outlook, di ba po? So since today is Thursday, may awitin tayo. So before we start the program, kanta muna tayo mga kaagapay. Patuloy na nagpapatuloy, patuloy na nag-thrive para sa Panginoon. Okay, Daddy, yung peach. <laughs> Okay. Ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen, amen, amen. Amen.
Oh, di ba? Iba talaga boses mo, Father dear. Salamat sa Panginoon. Ako. Amen, amen, amen. It's a thriving Thursday here at Gabay. Kamusta po kayo?
Hallelujah.
It's only by the grace of God we thrive.
That's right.
Okay.
Amen.
Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig gamit pa ang Transistor Radio or PM Radio, kamusta po kayo? At narito po kayo sa Luzon. Nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center sa Pasig na ibinabato po ng transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao at ang gamit niyo po ay Transistor Radio, PM Radio pa rin, maaaring nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo at maganda po ang inyong internet connection, ay kuha-kuha niyo po ang reception natin. At naalala ko tuloy ang ating mga kaibigan dyan sa Mangaldan at patuloy po nakikinig sa ating programa. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At ganoon din po yung ating mga kaibigan dyan sa palengke sa Bataan na nabanggit sa akin ni Pastor Migs. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Pasensya na, minsan mahirap po akong makaalala ng pangalan. Pero I remember instances like this. So hold on mga kaagapay, dalangin po natin sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po encouragement para po ang ating Thursday maging thriving Thursday. At hindi lang ngayong Thursday, every day as we face this weekend, as we worship the Lord on Sunday to celebrate His goodness. Nako, makita natin ang kabutihan at yung the glory and the goodness of God in our lives. So, wag po kayong bibitaw, okay? At ang dalangin natin, patuloy tayo na matuto sa kanyang mga pangalan. Huwag din pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami, palatuntunang gabay. Sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. O yan. Okay, last day na tayo sa ating topic, di ba? 2 weeks nating diniscuss to. Kasi yung life-changing benefits of gratitude. Ang dami kasi talaga pong mga benefits ang mapagpasalamat. Una, sabi nga, mapagpasalamat, nagpapabuti ng ating kalusugan. O, a merry heart doeth good like a medicine, di ba po? Pinag-usapan din natin na pagiging grateful, nagmumultiply ng maraming bagay. Count your blessings. It will surprise you. Tapos dumadami at mas nakikita rin natin yung mas maraming dapat ipagpasalamat. Okay, pinag-usapan din natin na ang pasasalamat, gratitude, is a powerful energy na may effect sa ating brain at ito ay kasing powerful ng love. Hindi lang yun. Pasasalamat, nagbibigay sa atin ng pasensya. Ang pasasalamat nakakatulong sa ating mag-focus sa ating present o ating kasalukuyan. At nagbibigay ito sa atin ng panibagong perspective. At yesterday, pinag-usapan natin nagpapataas ng ating optimism. Okay. So ito, anong huli? Huli for this week. Gratitude improves relationship.
So ang pagiging mapagpasalamat nakakatulong upang ma-improve ang ating mga relasyon. So ang mga research nagpapakita na kapag nagpapasalamat tayo sa isang bagong kakilala, ang taong yan ay mas magkakaroon ng isang relationship sa atin, ng ugnayan sa atin. Eh, totoong totoo to sa isang romantic relationship, di ba? Ang magpartner na open, alaga mag-asawa o mag-boyfriend na open sa isa't isa at mapagpasalamat sa ginagawa ng kanyang partner at may mas maayos na kaugnayan, ay may mas maayos na kaugnayan rather, at mas nakaka-communicate sa anumang issue na pinagdadaanan nila. So ang pag-alala kung bakit pinili niya, halimbawa yung asawa niya noon pa man, ay mas makakatulong sa relationship kaysa paulit-ulit na sabihin ang mga bagay na ayaw natin sa isa't isa. O yung ganun, ibig sabihin looking at the negative rather than the positive. Thanking at hindi nagging, di ba? Dapat nagpapasalamat at hindi nagnanag. So ang mga pag-aaral din po nagpakita na ang pag-express ng pasasalamat ay nagre-release ng oxytocin o yung tinatawag na love hormone at nagpapatatag ng isang malalim at matibay na connection sa pagitan ng dalawang tao. So kapag nakadama tayo ng pasasalamat, ito ay nagfo-focus ng ating attention sa kung ano ang minahal at in-appreciate natin sa ating asawa o kaya sa ating kaibigan at nagmo-motivate sa atin na ipahayag at ipadama ito. So kapag nakadinig tayo ng expression ng pasasalamat, ang nakaririnig ay nakadadama ng kabutihan sa kanilang puso at relationship na nagdudulot naman ng lahat ng uri ng mga benefits na ating pinag-uusapan. Ayon po kay Rhonda Byrne, sabi niya, gratitude makes relationship flourish. Sa Tagalog, ang pagpapasalamat ay nagpapayabong ng isang ugnayan. So habang tumataas ang ating pasasalamat sa anumang relationship, mas makakatanggap naman tayo ng abundance ng kaligayahan at mga mabubuting bagay sa ating relationship. Ang pagpapasalamat sa ating relationship ay hindi lang nagbabago ng ating ugnayan, kundi nagbabago din ng ating pagkatao. May tanong na, ang pasasalamat ba ay nagpapagaling ng relationship? Ang pasasalamat ay isang magandang tool na maaaring maging isang mabisang pamamaraan upang magkaroon ng healing at mag-move forward kung ang relationship ay nahinto man o ito ay natigil man o nawala. So ang pasasalamat din ay makakatulong upang mag-reframe ng ating kaisipan habang dumadaan sa isang breakup. Halimbawa, Magagamit ang pagpapasalamat bilang paraan upang maging anchor o angkla at magtuon sa mas positive na mindset o pananaw. Natutunan natin na ang pagpapahayag ng pasasalamat ay nakakatulong sa mga tao na mag-focus sa mga positive aspects ng kanilang buhay. Ang pasasalamat ang nakakatulong ding magtatag at magpanatili ng ating kaugnayan sa iba na nagreresulta sa pag-asa, life satisfaction, at mas proactive behaviors sa ibang tao. Nakausap niyo na ba ang mag-asawang nagtatagal hanggang sa ngayon kahit mapuputi na ang kanilang mga buhok? Sila yung laging nagpapasalamat sa buhay ng kanilang asawa. Hindi naman sila perfect, pero may pusong mapagpatawad at laging nag-encourage sa isa't isa kahit noong sila ay mga bata pa. At hindi lang yon ha, sila din yung tinatawanan ng anumang problemang dumarating sa kanilang buhay dahil alam nilang nakaangkla sila sa mga pangako ng Diyos. So ang ating mapagpasalamat na puso, napaka-powerful po niyan, kaagapay. Laging ang paalala ni Lord sa atin na piliin natin na laging magpasalamat lalo na sa paggabay ng Panginoon sa ating buhay. Ang ating pasasalamat sa anumang sitwasyon ng buhay ay nagpapahayag ng ating tunay na pananampalataya sa dakilang Diyos at sa kanyang mga salita. So, kaya nga mga kaagapay, simulan natin ang umaga ng may pagpapasalamat, di ba? Una sa Panginoon dahil every gising is a blessing, every breath is a privilege. So magpasalamat sa buhay at magpasalamat na buhay pa tayo at may layunin pa siya sa ating buhay. Pangalawa, ipagpasalamat sa Panginoon ang ating asawa, ang ating mga anak, at laging ipahayag ang pasasalamat sa kanila dahil sa kanilang kabutihan at pagmamahal. Pangatlo, ipagpasalamat din ang ating trabaho at maging ilaw at asin sa ating workplace sa pamamagitan ng thankful heart and gratitude. Tiyak, sa pasasalamat pa lang, magiging matagumpay tayo anuman ang challenges na kakaharapin natin sa bawat araw. So kaagapay ha, laging maging mapagpasalamat. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Ganda uli, anak. Pasasalamat. Wow, amen. Kalusugan, nagdadagdag ng maraming mga bagay. Love, pasensya, Sa kasalukuyan, optimism, relationship, ugnayan, bukas sa isa't isa, maayos na ugnayan, positive, nagdadala ng love hormones, connecting them sa isa't isa, pasasalamat at mga mapagpapatawad. Laging nagpapasalamat sa Diyos, may layunin pa sa atin, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na dumarating sa ating buhay dahil God is in control. Amen tayo dyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Ano ang dapat nating gagawin sa mga kaganapan sa mundong ibabaw sa katapusan na nga ng end times? Wow! Amen po. Evangelista Paul Mortiz. Kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Huwag ninyong tantanan ang Diyos hanggang maitatag niya ang Jerusalem at maging sikat ang bayang ito sa buong mundong ibabaw. Sumumpa si Lord sa kapangyarihan niya dahil sumumpa talagang gagawin niya. Hindi ko na ipamimigay ang mga butil ninyo dahil kinakain lamang ng inyong mga kaaway. At kayo na ang kakain at iinom ng mga inyong mga pinagpaguran. Ito na ang rules simula ngayon. Kung sino ang mag-harvest, siya ang kakain at magpupuri kay Lord. Kung sino ang nag-gather ng ubas, siya ang iinom ng wine nito sa loob ng temple ko. Bukas na ang templo. Maaari na kayong dumaan sa gate. Handa na ang dadaanan ng tao. Gumawa, magtayo ng mga kalsada, alisin ang mga bato dito at maglagay ng sign para sa bayan. Ano na ang ginagawa ni Lord para sa lahat ng mundong ibabaw? Talatang 11b, sabihin niyo sa Jerusalem, tingnan ninyo, dumarating na ang magliligtas sa iyo. Dala na niya ang reward ng kanyang bayan. Niligtas kasama niya, tatawagin silang mga banal ng bayan. Ang iniligtas ni Lord, opo, tatawagin ang Jerusalem ng gayon. Amen. Ang bayan na mahal ng Diyos, bayan na di pinabayaan, ang lubos na pag-rescue ni Lord sa kanyang bansang pinili ng dakilang si Yahweh.
Simula pa kay Moises, Joshua, Jacob at Joseph, mga lalaking pinili ni Yahweh sa kanyang mga kamay upang kasangkapaning matupad ang kanyang tanging layon sa mundong ibabaw, lalong-lalo na sa bansang Israel. Kung kaya't wow, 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 amen, amen, grabe ang pangako ng dakilang Diyos sa end ng end times. Wow, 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 amen, amen. Di ba anak?
Opo, Ama. Ayan. Sinusundan ko po kasi yung binabasa mo sa Isaiah 62.
Praise God.
Sabi nga po doon, "Behold, the Lord has proclaimed." Ang ganda yan eh. Sabi niya, ang gusto ko yung verse 12. "And they shall be called the holy people, the redeemed of the Lord, and you shall be called sought out, a city not forsaken."
Amen.
Tapos yung kagaya nga po nung sinabi ni Dad, sabi niya, yung mga seeds na tinatanim nyo, kayo na yung mag-aani, hindi na yung iba.
Amen.
Hindi na yung iba mag, ano no, foreigner shall not drink your wine for which you labor. Alam mo, ngayon, fulfilled na to sa bayan ng Israel, eh, di ba?
Oo. Correct.
At sabi nga, ang maganda doon, sabi nga po din sa banal na kasulatan, yung bayan na naka-witness ng fulfillment ng Israel.
Yeah.
Yun din yung, di ba yung generation rather, na naka-witness ng fulfillment na yung pagbabalik ng bayan ng Israel is the same generation that will see the Lord's return.
The coming of the Lord.
O, di ba?
Ay di wow, wow, wow.
So, eh di whether that's us, di ba? Soon and very soon. Sabi nga nung kanta, we are going to see the King. At kung titingnan mo nga with everything around us, sabi nga dun sa Bible, yung bang darating ka dun sa point na sasabihin mo, "Maranatha, come Lord Jesus," di ba? When you look at our government and what's happening, when you look at the world around us, when you look at yung mga nangyayaring mga earthquakes.
Amen.
Tapos may nabasa nga po ako dun sa isa, sabing ganun, from space, nakikita nila from the space, na talagang nagmo-move yung mga plates. So that means more earthquakes to come, more ganun lahat to come.
Yeah, nililiglig ng lahat.
So, exactly, Dad. Eh, ang mga pag pinasa natin ng Revelation, pag dumating yung talagang earthquake, yung sinasabi doon, talagang mountains will move.
The big one.
Di ba yun yung description? So, talagang mas mabuti pong maging ready tayo, di ba?
Diba? Oo.
Again, mga kaagapay, always remember, this world is not our home. We are just passing through.
Kahit nagluluksa ang puso ko, tama ba?
Amen.
Nagluluksa ang puso ko dun sa sangkatutak ng mga tao sa gobyerno na binuhos ang mga bilyon-bilyong pera.
Kapit, kabig dito, kabig doon.
Yes. Bili nito, ilang kotse man yan.
Yeah.
Alam nyo, pagdating natin, pagharap natin sa Panginoon, wala tayong dadalhin kundi tayo.
Yeah, wala.
Diba?
Maiwanan lahat yan.
May susunugin lahat yun eh. So, wag na tayo mainggit sa kanila. Let us focus our eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith. And if God has blessed you with financial blessing, invest it on eternal. Diba? Yung mga bagay na magdadagdag ng mga kaluluwa sa Panginoon, mag-encourage ng mga kaluluwa sa Panginoon.
Amen. Amen.
Doon nyo i-focus. Doon natin ilagay.
Last commission. Yan naman ang talaga.
Opo. Yun talaga yung dapat nating ginagawa. Sabi nga, it is for the kingdom. And when we do that, alam natin mas marami. Lalo na yung mga kagaya ng mga ministry partner natin dito sa FEBC who continually support financially sa gawain ng FEBC. That is an eternal investment.
Amen.
Tandaan nyo yan. Eternal investment yan. So, wag natin pong kakalimutan yon. So, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, sa buong linggo na ito, nakita namin yung katotohanan that you are a God who fulfills your promises. Kahit po sa bayan ng Israel, Panginoon, in the time of the exile, in the time of the return, but most of all ngayon, in the time na binuo mo po sila uli, and now they are experiencing your promises in Isaiah. Panginoon, salamat.
Amen.
But that also is a warning sign for us na you are also soon coming. So dapat kami, Panginoon, bilang iyong mga anak, mag-focus kami sa iyo, sumunod kami sa iyo sa bawat hakbang, bawat araw ng aming buhay.
Amen.
Lord, today, thank you po sa buhay ng aming mga kaagapay, si Evelyn Velasco. Salamat po, Panginoon, sa kanya. As you give her the strength for her family, rejoicing with her, Lord, dun sa mga success ng kanyang mga anak sa pag-aaral, maraming maraming pong salamat. Thank you also, Lord, for using her life in ministry. Salamat po, continue to strengthen her. Si Sander Bugtong, si Tess Lagmanterso, si Gary Camua Morales, si Sam Atanasio Lara, pagpalain mo po siya, Panginoon. Si Lina Bautista, si Len Calvo, si Mirna Kirimit. Salamat po sa mga kaagapay na to na today is their special day. At kahit po sa mga kaagapay namin na hindi po namin na-mention kasi hindi po sila sa amin sa listahan, pero nasa listahan po sila ng puso mo. Salamat po, Panginoon. We declare, we bless that you bless them, Lord. Double, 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 triple, triple, not only today, but every day. At sa bawat pamilya, Panginoon, who may probably be going through Yung sickness, the challenge of sickness, Panginoon, may we ask for your provision and your healing. Yun po ang aming dalangin, Panginoon. Lalo sa panahong ito, Panginoon, marami nagkaka-flu, marami ako rin po nanggaling sa karamdaman. Naranasan ko po, Panginoon, magpahinga. Lord, dalangin po namin sa mga kaagapay namin na ito po yung pinagdadaanan ngayon. May your healing be upon them. May your provision be bestowed upon them, O Lord. Yun po ang aming dalangin. So Lord, kanino pa kami pupunta? Nasa iyo po ang buhay. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa lubos mong kabaitan, sa lubos na pag-rescue ni Lord, sa kanyang bansang pinili ng dakilang si Yahweh, simula pa kay Moises, Joshua, Jacob at Joseph, mga lalaking pinili ni Yahweh sa kanyang mga kamay upang kasangkapaning matupad ang kanyang tanging layon sa bansang Israel at sa mundong ibabaw. Kaya Panginoon, marami pong salamat. Wow, wow, wow. Dahil doon, paano kami kanyang lalampasan? Kung kaya, amen, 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 amen.
Talaga, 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 hindi tayo nilalampasan ng Panginoon.
<laughs>
Totoo yan.
Glory!
Opo. Ang ganda nga po nung example na ang mata ng Panginoon, parang yung malaking mata na naghahanap siya kung sinong pagpapalain niya. Yun yung maganda.
<laughs>
Pero maganda ring makita na yung matang yun, nakikita din yung ating mga kalokohan. <laughs> Di ba, Daddy? Walang makakatago.
Kaya hindi tayo makakalusot.
Opo, totoo yun. So, mga kaagapay, piliin natin lagi ang Panginoon. Tandaan niyo yan. It's always best to follow the Lord. Not because of His blessings.
Amen.
You know why? Because the more we follow the Lord, the more our relationship become deeper with Him. Yun yung maganda, di ba? Iiyak ka na lang sa kabutihan ng Panginoon. So, that's a choice we have to make.
Amen.
Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating po mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain kayo ng Panginoon todo-todo, mga kaibigan. At ganun din po si Jericho Flores kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.